Yo, what's up, T two B? Andito na naman tayo sa Break It Down. Uh, nabisi lang talaga ako pero syempre, wala naman tayong ginagawa ngayon, ano. Pero bago lahat, shoutout muna kay uh, L. John. No, shoutout sa L. John, pati kay uh, Nobleza Jefferson. At shoutout din kay uh, Vicente Udtuhan. Yan, Udtuhan family from uh, Kelsey Subdivision. Yan, shoutout sa inyo, no. At uh, dumako na tayo dito kay uh, Loonie at T P C, no. Panoorin natin to.
Hindi, natulungan siya ng Hindi, natulungan siya ng crowd para hindi maging dry yung spots niya.
Oo.
Kasi kung halimbawa sa Manila ginawa, tapos hindi siya nagpander. Depende kasi syempre pag sa Manila, hindi rin naman ganyan yung material niya. Iba yung isusulat niya na material.
Mm. Wala na.
So hindi rin natin pwedeng pangunahan kung ano yung mangyayari doon. Pero yun nga, ako naman siguro yung round three, yun yung pinakadikit. Pero yung round one at round two, parang malinaw na Cripli yung round one, round two.
Oo. Hindi. Parang hindi siya dikit sa akin.
Round three kasi si Cripli, kaya para lang naman sa akin, kaya feeling ko dumikit yung round three lang din.
Oo.
Dahil si Cripli parang hindi kasi lakas ng round one at round two niya yung round three niya for me.
Mm.
Kaya dumikit yung round three. Pero, ako nga eh, malinaw na Cripli to eh. At ano pa rin naman, ah,
Gusto ko ma... Pinapanood niyo ba yung judging minsan dito sa B I D? Hindi na, hindi na.
hindi, hindi ko, hindi, hindi ko pinapanood kasi ayoko ring
Ah, baka mag-counter tayo sa sabihin ng respect na lang din siguro.
respeto sa ano ng judges, tsaka hindi naman nila gusto.
Oo.
Ano eh, alam ko yung feeling ng nag-judge ka tapos parang feeling ng iba.
Mas magaling sila mag-judge sa'yo, ganun.
<laughs> Ano yan eh, hindi naman, unang-una, hindi naman bayad yung mga judges dyan, hindi naman ano, so hindi mo sila pwedeng tingnan critically, although yun yung importante na, yun yung funny part dun sa ano, eh, battle rap eh.
Mm. Mm.
Napaka-importante niya, pero hindi ko alam kung, hindi ko lang sure ah, pero hindi ko pa na, nakikita na bayad yung mga judges eh.
Mm.
Siguro sa ano, sunugan. Yun, nagawa namin dati yun, bayad yung mga judges. Para, alam mo yun, may konting accountability.
Mm.
Na bayad ka eh, di ba?
Mas seryoso mo yung trabaho mo, di ba?
Seryosohin mo yung gagawin mo. So dito kasi, hindi ko, hindi ko, hindi ko alam eh. Hindi, hindi ako makapagsalita for everyone. <laughs>
At ayun na nga, no. Tsaka hindi lang naman sunugan ng ano, ang uh, ang bayad. Kasi lahat ng ano ng uh, battle sa P S P, nag-judge ako doon. five thousand ang bayad sa akin doon pag-judge lang. Pero minsan kasi <laughs> uh, nagpa-trending lang kami at uh, kinulit ko lang talaga, no. Pero ito kasi totoo naman yung sinasabi nila na mahirap mag-judge sa live. At mahirap din mag-judge pag uh, binibreak it down mo na. Kasi minsan out of focus ka eh.
Ah, minsan, pag hindi mo gusto yung bara, ayaw mo nang pakinggan. Minsan, papakinggan mo na lang yung kalaban, all three rounds, doon ka na lang magbabase kung sino malakas ang ah, crowd. Ganun ang nangyayari minsan kasi. Pero ngayon, hinihimay na. Ang hirap himayin yan sa live. So, play pa natin.
Kakaiba ng motivation lahat ng tao eh.
Ako feeling ko, after nitong video natin na to, guys, baka panoorin ko yung judging. <clears throat> Sorry.
Oo. Ayun nga, parang naging ano nga rin yung judging nito na dinaan na lang din nila sa biro na yun nga.
Hmm. Pero gus- curious ako kasi parang ano yung thought process ng mga judge kung ba't nanalo si Ban. Kasi para sa akin, ang linaw eh.
Mm.
Malinaw. Ma- <clears throat> sorry, paus ako mga pre kasi nag may live selling ako kahapon, ang tindi ng sigaw ko dun.
Mm.
<laughs> Kaya kanina pa ako piyok ng piyok.
Okay lang yan, worth it naman, naubos ba? Naubos naman.
Oo, ubos. Pero yeah, Cripli to sa akin, quiz.
Yeah, ako Cripli round one, round two. Round three, pwedeng tabla.
Sa akin, hindi.
Para sa akin, sa effort na lang ni Ban siguro na kasi parang ano eh, parang
Hindi, kahit ako guys, yung laban ng, ni Cripli at Ban, putya, Cripli talaga yun. Ang lakas ni Cripli doon. Ah, talaga namang si M P three lang yung naglaglag yata kay, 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 ano, eh, kay Cripli, no? Pero kahit na ganun, ganda pa rin ang binigay na battle nila. Kumbaga tumatak pa rin sa kasaysayan yun. Play.
feeling ko tinry naman ni Ban. Tinry niya eh.
Oo.
Nandun yung effort eh. Mali lang yung mga na, <clears throat> para sa akin napili niyang pagtuunan ng pansin. Ano ba yung P M three na tumigil siya doon ng matagal, di ba?
Hmm.
Marami pa sana siya pwedeng atakihin na ano. So yun, malaking ano yun, bawas agad yun sa round two round na dinaribat pa sa round sa round three ni Cripli, di ba? So kahit hindi ganun kalakas yung written ni Cripli sa round three or hindi kasi lakas ng round one at round two niya, nabawi dahil dun sa parang alley-oop na rebuttal na <laughs> P M three.
Hmm. Solid yung ano.
<clears throat> Si Ban naman, yun nga, parang feeling ko nakaka-throw off din siguro yung delivery niya sa believability niya.
Oo, oh, yun din. Dahil nga sa language disadvantage nga.
Uh, parang, lalo pag may tono siya na, siguro yung dating siguro sa mga Tagalog na parang tinatry mo maging Tagalog, di ka naman kaya magsalita.
Ano. Mm.
Parang ganun yung dating ng critical na Tagalog siguro tumingin sa kanya. Kung ilalagay ko yung sarili ko ah, sa ganun na, na ano, na parang,
Mm. May ganun din na parang ano na lang, parang behind thought na lang, hindi mo napapansin na ito na yung dating niya sa'yo.
oh, hindi mo napapansin pero kailangan natin i-articulate dito eh kung bakit ganun na parang inisip kasi nung iba.
Alam mo yun?
Inisip kasi nung
Ibig sabihin dito sa break it down na to, panalo si Cripli, no? Sa sa ba, ano, versus Ban.
Di ko alam kung ano, kung pangit talaga pagkakaluto eh. <laughs> Pero para sa akin talagang Cripli din talaga. Ang ganda ng mga verso doon ni Cripli, tsaka ano eh, tsaka mga kakaiba yung mga sinasabi niya eh. Pati yung sinabi niya na ano, magtitinda ka ng gulay, ang pangit ang trabaho mo, <laughs> ng prutas, ang pangit pa rin ang trabaho mo, talagang literal na pantarantado yun, putang lupit yun. Kaya play pa natin.
Ah, si Loonie, hindi niya trip yung style ni Ban. <laughs> Sabi ko, hindi. Malay, yun yung ano eh, yun yung tawag dito, obserbasyon ko na
Totoo nga lang, unba- unbiased nga siya pagdating sa'yo kasi in a way, ikaw yung pinaka mas nakaka-relate sa kanya kasi Bisaya ka rin, quiz, di ba?
puro Bisaya din. Oo. Hindi, yun nga, nakikita ko rin yung ano, yung kung ano yung cringy na part for me dahil Bisaya din ako eh. Alam ko na parang ito, pag ako hindi ko to gagawin, o hindi ako magpapander masyado sa sa Manila crowd siguro.
Mm. Oo.
Na parang itatry kong mag-i-please lang sila. Kasi pwede mo pa rin naman i-please while staying true to your ano eh.
Mag-play ka na lang sa strengths mo ba?
Sa strengths mo.
Ganun.
Totoo, yun.
Pero props kay Ban. Uh, kitang-kita ko rin dito na kahit na may disadvantage siya, parang hindi siya, ewan, gusto ko sana sabihin hindi siya natalo ng ano, ng ng walang honor ba?
Yung effort niya.
Pero panalo at panalo siya dito.
Mm. Panalo siya dito. Oo, panalo siya.
Amen.
<laughs> Kaya para sa akin talaga, ano, bias yung ano dito eh. Yung uh, mga judge, hindi nila inayos yung pag-judge nila. Para sa akin si Cripli talaga panalo doon. Kaya kaya maraming nadismaya, no, sa battle na yon, Ban versus Cripli. Grabe. Kahit sila Loonie, di ba? Sa ano sila eh, hindi sila sang-ayon sa resulta. Kaya oh, ganun, eh, wala naman tayong magagawa, ganun talaga, di ba? Kaya ingat.